Ayan, kumusta mga kapitik? Good morning! Nandito po tayo ngayon sa tabing dagat. Yan.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
At bago umalis yung aking team, si Ariel saka si Elsa, ay nandito po kami sa dagat ni na Janet, kasama si Andres. At ipo-photoshoot po natin si Janet ng uh, maternity shoot. Yan, sa kanyang pagbubuntis. Ito po yung kanyang request na bago daw umuwi sina Ariel, sina Elsa, ay ipo-photoshoot muna. So saglit na saglit lang po ito. So dala ko rin yung A T V. Hindi ko sure kung magagamit ko siya na props. Parang hindi naman bagay. Pero dinala ko yon para matry. Gustong matry ni Elsa. Yan. Mami, come here. Napakaganda po guys ng ano, ng dagat. Napakaaliwalas. Wow. Napakaaliwalas guys. So magse-set up lang ako.
Ayan, good morning mga kabeshi. Ako po ay naka-makeup na. Sariling sikap. Kanina lang ako nag-makeup. At si Daddy nagsiset up na ng kanyang camera. Katabi ko dito si Andres. Hi! Like a boss naman. Nasa director's chair, oh, Daddy.
Buti may dala silang upuan, no?
Oo. Maganda nga, Daddy, may ganito tayong upuan. Para pag tayo nagdadagat, ay tayo komportable. Andres? Hi! Gusto mo yung chair mo? Hi! Ayan si Axel at yung katim ni Daddy na si Ariel. <laughs> Nag-A T V sila ngayon. Si Daddy ang may dala niyan kanina. Tapos kami ni Andres ay nakisakay na lang sa sasakyan nila. <laughs> Enjoy na enjoy. Ito ang view namin ngayon. Andito kami ngayon sa Sulok Beach. Napakaganda po dito.
Yeah.
Kaya kayo kung mapaka, maka, mapapadpad kayo dito sa General Nakar, dito sa dagat, ay maganda mapuntahan po ninyo dito.
Dagat.
May view.
Wala tayong kasamang bata, mami, at may mga pasok.
Ah, oo. Sina Batutoy, sina Barunto ay may mga pasok. Si Mahal, si Unto. Kaya kami-kami lang. Si nanay naman ay busy sa tindahan. At ngayon ay second day na ng pasukan.
Mamaya punta kayo doon sa dulo. <laughs>
Wow. Si Andres ay titig na titig. Andres! Ang galing, Andres! <laughs> May naiwan pala si Daddy. Wala siya mga S D cards.
Formal na to. Okay na ba to?
Hiraman na lang tayo dyan.
Oo.
Ano lang naman ito, ilang shot lang to. Ayan po si Ariel.
Ah, Daddy, meron nga pala ako sa ulo.
Ah, sige. Oh.
<laughs>
Ano, nasaan, nasaan? Ha?
Andiyan sa bag.
May props daw si Janet.
Ay, bro. <laughs> Oo, una, pagkakamalang.
Ayan po si Janet. Siya ang unahin. Mami, doon ka na kay Ariel.
Sige. Ay, itali mo nga to.
Sige.
Aksa!
Tuwan-tuwa sa'yo si Andres, oh.
Para siyang, alam mo yung nanonood ng variety show.
Para siyang nanonood ng artista, tuwan-tuwa.
Uh,
Tawan-tawa eh. Ano nga, Andres?
Akala nga namin eh, hala. Walang, walang mga bata at nasa school. Sabi namin baka habang sinushoot ko si Janet eh mag, ano, mag-iyak. Aba, hindi pala.
Ano, pil na pil, oh, parang Don Andres.
<laughs> Pil na pil pala, oo.
Siya pala may-ari ng Sulok Beach.
<laughs> Ganda po dito kasi may dagat tapos may bundok na view. Kaya dito kami.
Nga.
Ayan. Tapos thank you Lord at hindi na ulan, hindi rin naman maaraw. Yan o, ang daming ulap po. Yes, thank you Lord at wala na ang Bagyong Carina. Yes! At ito po si Mami Janet. What? <laughs> So igagawa natin siya ng reels. <laughs>
Gumagalaw lang, gumagalaw.
Oo, huwag kang magsasalita. Huwag tatawa masyado, Mami. Yan.
Tingnan si baby.
Yan, tingin sa tiyan. Yan, ganyan. Wow, naging props pa yung ano, yung A T V.
Tapos forward ng konti. Forward.
Forward ka daw ng konti.
Up. Yan. Okay, good.
Yan, go Mami.
Ayan. <laughs>
Itong hair na to, lagay mo sa likod. Mami, ito ah. Ayan kabila, ayan kabila. Yan.
Step ka.
Isa pa daw.
Okay, one, two, three, go. Yan, yung hair.
Oh, ang ganda nga ng ano, medyo may sunrise ng konti oh. Wow.
Smiling lang. Ayan. <laughs>
How's my mommy?
<laughs> Happy. Thank you, Lord, for this perfect weather, Daddy, no?
Yes. May naiwan lang ako, yung card.
Ang tagal na nating, ano,
Yung memory card ng camera ko. <laughs> So, manghiram na lang ako kay Ariel. Palitan kami.
yung pa naman importante.
Yep. Nandun sa isa kong bag pala. Ano sasabihin mo?
Wala, ang tagal na natin plinano yung prenup, ay prenup, uh, maternity shoot.
Yes.
At mamaya pa uwi na sila Ariel. Thank you at naisingit nila ako sa, mm, naisingit ako sa kanilang schedule.
Yes. So, bago umuwi ay... <laughs>
<laughs> Thank you so much.
Nagwa-worry ka wala si Barunto, si Batutoy.
Oo, wala magbabantay kay Andres.
Walang kalaro, ganyan. Aba! <laughs> Enjoy na enjoy naman daw kay Elsa.
Ton. Ah.
Tutulog pa naman si Ariel.
<laughs> Andun naman sila sa tabing ano, dagat.
Bago. <laughs>
Yan. Ay, kukunin ko yung tsinelas baka maabot. Ang diwata ng anuling! <laughs>
Ayan.
Mami, kukunin ko. Ay!
Ayan, sige lang. Okay, sige, try natin yung lakad.
Ayun lang po si Andres, oh. Matino lang. Andres, dyan lang! Wait for mommy! Wait for mommy! <laughs> Pakakute naman yan. <laughs>
Dagat, tapos medium lang sa camera. Go. Yan.
Ganda nga naman ng ano, panahon. Napasakto.
Si Mar.
Ayan po, nag, uh, ano ako ng drone, nag-setup. Ba si Andres na may feel na feel. Feel na feel yung ano, upuan.
Tonto.
<laughs> Ayan pa rin po si Janet. Ayan, pahinga daw muna si Janet.
<laughs> Lablaban mo lang kami, Dad.
Yes.
Mm. Mm. <laughs> Pinakain sa akin lahat. Wala.
Ayan po, kami nagpapahinga lamang.
Sabi ni Andres, wala nang kita.
Si Janet ay napagod bigla. Mami, yung shot ko sa'yo ay parang tatatlo pa.
Oo.
<laughs> Ah, dadalawa pa. Isa sa A T V, saka yun lang, no?
Wala pa sa dagat.
Puro video po ang aming nakuha, wala pang photo.
Wala pa sa dagat. Pero okay lang.
Ayun na si Ariel, mami, malayo na.
At pag ano ngayon, kapag hindi
Sabi ko yung wag babasain sa ano, wag babasain sa
dagat.
dagat.
Ang aking baby. Ayan mga kabeshi, malapit na kaming matapos ng aming photoshoot at sa aking baby Andres, oh. Very behave lang po yan. Playing lang. Dito lang kami ni Daddy. Malapit na matapos, my boy. Throw the stone, throw. Marunong na yung mag-throw. Throw mo, bilis. Tuturuan ka na, mami. Tuturuan ka na, mami, bilis. Here. Get one. Get one. Okay, mommy will give you. Then throw. Andres, oh, throw. Andres, look at mommy. Throw. Yeah.
Doon na lang, Mami la.
Go.
Mami, last na dulo.
Yeah. Ah. Ah. Last na daw po. May tinuturo si Daddy. Last na daw kami.
Tapos na kayo?
Throw, throw. Andres, look. Wah. You, how about you? Throw mo, bilis. Wah. <laughs> Cute.
Let's go, my boy.
Let's go. Kal kalawin ka ulit ng dad.
Come here, my boy, come here.
Si Daddy, ah. Wa! Wa!
Oh no, dami putik ni Andres.
Ah, it's okay. Meant to play talaga sa beach.
Mami, dito ka dumaan. Slowly lang.
Ah, ako po ay mabagal lang din maglakad. Tapos na pala mag-A T V si na Elsa. Mamaya ay tapos na din kami ni Daddy sa aming shoot.
Slowly lang, mami, ha?
Etong aking suot ngayon na puti ay galing sa Kabeshis. Wow! Oh, sarap naman ito. Linis po ng tubig, oh. Doon naman si Andres magpe-play. Dito lang naman kami, mga kabeshi. Paikot-ikot lang kami dito sa Sulok Beach. Wow! Yes, Andres, pwede ka mag-play dyan, oh. Pwede mag-play yan. Wow!
Doon ka, mami, sa may ano.
Sige.
Upo ka doon sa may kahoy.
Sige.
Malinis ang...
Huwag mong labuin at kailangan ko yung tubig na malinaw. Ah, wait lang mami, ilalapit ko yung ano, yung, yung... Ayan, kami po tapos na, saglit na saglit lang at si Janet ay gutom na. <laughs>
Nakarating na kami dito pag-iitsa ng bato. Wow!
Ano daw?
Wow! Meron pa siyang voice ano. Ang linaw ng tubig dito.
Yes.
Wow! Wow! Natuto na siya.
Ano, let's go na my boy. Baka ma, baka mangitim. Baka mangitim.
Let's go.
Let's go na.
Oh, come on, come on.
Kami po'y paalis na. Away si Andres ay bye-bye. Halika na. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Come here, come here.
Much, much, much later.
Ayan guys, kami nandito na sa Anuling. At kakain muna.
Yay!
<laughs>
Kainan mo na.
Ito po yung tapat ng ano, seven eleven.
Alpha Mart.
<laughs> Alpha Mart.
Maraming salamat sa pagkain ito. Salamat O God sa iyong pagpapala. At salamat po, Panginoon, na kami iyong ingatan sa aming pong activity ngayong umaga. At patuloy mo nga po kami protektahan, O God. At samahan, O God, even sa Team Elsa na pauwi po ngayon ng Cavite. Ikaw nga po, Panginoon, ay patuloy na mag-ingat uh, sa kanilang biyahe. At salamat sa kanilang buhay, Panginoon. Ikaw na po ang bahalang magbalik ng tubig at pagpapalang uh, lubos na umaapaw sa kanila, sa kanilang pamilya. Sa inyo po namin binabalik lahat ng papuri pasasalamat. Amen and amen.
Amen. Iniintay na lang yung nilaga.
Thank you so much.
Pero pwede na kayong kumain, oo.
Nilaga na lang. Pwede na.
May nilaga. Para kay Andres ay may sabaw. Go to mami, ba't ito nandito? <laughs> Ito na ito nag-arte.
Nakita niyo si Axel ay tatay mo.
Ayan po, tapos na kaming kumain.
Thank you.
Let's go doon ka uli sa kotse ha, Andres. Ako na lang uli mag-A T V. Kanina po ako lang nag... At mainit, mami.
Ayun na na.
Nagda-drive ako, ang init.
Uh,
Tapos binibilisan ko, hindi siya pwede. Yung hangin.
inom muna ako, Daddy.
Ay, sige.
Oh no, ako, grabe. Ubus ko na yung, ubus ko yung baon ko na, ha?
Gusto baka may water bottle sila.
Don't be afraid, for I am with you. Don't be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. Isaiah forty-one to ten L.